Tara, tulungan niyo ako magluto ng ating paboritong ulam. Ito na yata ang pinakamasarap na luto ng isda para sa akin. Hugasan lang natin itong ating lapu-lapu. Malaki to, talagang kahit ilang dangkal ng aking kamay ay malapad na malapad pa rin talaga sa aking kamay. Halos doble nitong ating palad. So, hiwa-hiwaan lang natin yan. Ang purpose ko ng paghihiwa ay para mas madaling maluto ang loob nito at hindi ito mahilaw sa loob. So, magkabilang parte ng ating lapu-lapu ay hihiwaan lang natin yan. So, ako talaga ginamit ko medyo malaking kutsilyo na para naman hindi tayo mahirapan na maghiwa. Lagyan lang natin ito ng asin, massage-massage natin para maalis yung lansa ay talagang nilagyan ko at pinigaan ko yan ng lemon. Sa pagpipiga ng lemon ay kayo nang bahala kung gaano karami ha. So, tinansya-tansya ko lang yan. Yung sa kabila ay nilagyan ko lang din ng asin tapos ay pipigaan lang din natin yan ng lemon. Ayan. So, massage-massage natin yan. Tapos, lagyan natin ito ng more calamansi or more lemon dito sa ating part ng ulo. Tapos, maglagay lang tayo ng cornstarch dito. Ang gagawin natin dyan ay massage-massage lang natin at ikalat natin dun sa buong parte ng ating isda. Ayan, kung nakikita nyo, nakakalat na at okay na okay na yan. Mag-ready tayo dito ng mainit na mantika at dito natin iprito itong ating lapu-lapu. Ayan, kung makikita nyo talaga na prito na yan. Gagawin natin yung mantika ay lalagay natin dun sa bandang part na taas dahil naman gusto natin maluto na ito ng paunti-unti kahit papano. Habang nagpiprito tayo at medyo matagal ang paghihintay natin ay maghiwa lang tayo dito ng ating green onion. Itong ating sibuyas, hiwa-hiwain lang natin yan ng medyo maninipis lang. Tapos itong ating luya, maninipis lang din at medyo maliliit para gusto natin kasi yung medyo nakakagat or nakakain natin yan. Itong ating red bell pepper, maninipis lang. Ang pagkakahiwa din natin yan. So, uniform lang sila sa lahat ng pagkakahiwa nila. Itong ating carrots, syempre, ang gusto natin dyan ay maninipis lang din para mag-uniform na lahat. Pero nasa inyo kung gusto nyong lagyan ng design or medyo pabulaklak yung inyong carrots. Ayan. So, balikan na natin itong ating piniprito. Hindi ko na pala binaliktad to. Ganito na talagang pinrito to. At pinrito ko na lang din yung bandang part ng ating buntot. Dito na tayo sa isang saucepan. Lagyan lang ng mantika, tapos igisa na natin itong ating luya. Mix-mix natin at ilagay na natin itong ating sibuyas. Yung bandang puti ng ating green onion ay ihinalo ko na rin dyan. Lagyan lang natin ito ng asin. Tapos itong ating carrots, mix-mix natin hanggang sa medyo maluto yan.
Maglagay na tayo ng pampatamis na sauce. Itong ating ketchup. Tomato ketchup lang pala yung gamit ko dito. Pwede rin kayong gumamit ng banana ketchup. Itong ating balsamic vinegar, Worcestershire sauce. Ayan. Mix-mix na natin. Pagka na-mix na natin, maglagay tayo ng asukal, paminta, at itong ating slurry. Combination lang to ng water and cornstarch. Habang inilalagay natin dyan ay kailangan po ay halu-haluin natin. Kapag ka nahalo na at kumukulo na, ilagay na natin tong ating bell pepper at green onion. Kapag ka ganito nakalapot, pwede na nating itoppings dito sa ating pinritong lapu-lapu. O diba, yan na yan pa lang ay talagang napakasarap na. Kung nag-enjoy ka dito sa ating Mami K, sa ating recipe ng lapu-lapu, ay i-comment mo naman kung saan ka nakatira at baka ikaw na susunod na ma-shoutout. Tara, tikman na natin. Bye-bye!